Oh, sakit sa katawan. Nakipagpatintero na naman ako dun sa kitchen kasi sobrang dami customer. December ngayon. O ayan, eto ngayon yung aking dinner. Bye! Ayan, papakita ko yung dinner ko ngayon. Ayan, ito siya. Ayan, dinner bread o kaya ga- garlic toast. Ayan, ididip mo dyan. Ito yung, anong tawag dito? Guacamole. O ayan, guacamole. Ito ay guacamole. Tapos, ayan, ayan yung ano, salad. Ayan yung house salad ng uh, Sawmill. Ayan, ito yung kanyang balsamic vinegar. Ayan, dressing. Ayan naman, lemon, le- lemon.
Bye-bye.
<clears throat> Bye, take care. Ay, mimix natin. Itra-transfer ko na lang dito. Ayan. I-transfer ko dito yung aking salad. Oh, eto. Healthy-healthyhan naman tayo ngayon. Very, very coral, uh, very colorful. Ayan, may mga ano, yung cherry tomato, may cucumber. Ayan, yung red onion. Ito yung ano, yung balsamic vinegar. Ayan, ihahalo lang natin diyan. O ayan, oh. Sobrang dami naman yata. Maasim yan eh. Tapos ayan. Hmm. Hmm. Tapos to. Tapos ito. Lalagay natin. Guacamole. Ayan, oh. Mm. Mm. Healthy-healthyhan tayo ngayon. Ito naman yung aking tip. Hindi natin bubuksan kasi ano, kumakain tayo. Hahawak tayo ng pera. Hmm? Hmm, kamatis. Tapos to, dinner bread o kaya ano, garlic toast. Ngayon, ididip mo lang ganyan. Mm.
Sarap ng kain. Thank you, Lord. Nakalimutan kong mag, ano, mag-pray. Ayan, oh. Mm. <coughs> Ganito ang mga Canadian. Mm, guacamole, avocado. Ito yung dinner bread ng Sawmill. Mm. Mm, sarap. Sarap. Employee meal. nineteen seventy-six kasi itong restaurant. Pinut up ng magulang nila. Established na ito. Kaya ganun yung paano nila sa mga uh, ano nila, kusinero. Ito palang tip ko ay akala ko dalawang piso per oras. Hindi pala. Depende sa dami ng kita. Kasi mga seventy plus lang nung nakaraan hanggang November eh. September ako pumasok dito. Ngayon, eto December, one hundred two. one hundred two Canadian dollars yung tip ko isang linggo. Ayan. Papakita ko to, yung one hundred two na to. Nabuksan ko na to eh. Oh. Kung ano yung nabibili niya sa outlet. Yan. Mataas ang value ng pera dito kaysa doon sa Pilipinas. Ito sapatos na mabi- mabibili na itong one hundred two na to na branded. Isang linggo lang to na tip. Sa Pilipinas, eh, napakamahal ang bilihin, maano, mababa ang value ng pera. Ngayon lang ang kainaman dito pag masipag ka. Madiskarte. Pero naloloko pa rin. O, mag-ingat kayo sa Edmonton, yung mga nagmo-move dito. Nainganyo kayong bumili ng bahay bago sasakyan. May mga ka-, may mga kapwa natin Pilipino na nag-aalok, no down payment, mga manloloko. Tutulungan kang mag-process. Budol-budol, kung minsan overprice.
Ang iya- inaalok nila. May mga interest na iba yung ang lalaki ng interest. Doon kami naloko. Pag bumili kayo sa mga license na ano na ahente, huwag sa mga mga ahente na hindi license. O kaya yung for sale by owner na bahay, mahirap po yun. Hindi mo makikita yung history ng bahay. Kaya kailangan yung license na ano ah, broker ng mga property na bahay. O, ganun po yun. Sana huwag kayong magaya sa akin na naloko. Ah, mahigit na isang milyon lahat yung utang namin kasama yung yung bahay na niloan namin. Ayan po.